At nakasakay na nga po ako dito sa e-bus. Ang libreng pasakay ng Quezon City papuntang City Hall. Diyos ko, mula Ali Mall hanggang dito sa may C O D, pinagtatatakbo ko. O, ayan o, tingnan mo nangyari, di ba? Nahagard ako. And yun na nga, yung bus stop nila is doon sa C O D. Yung dating Save More na sarado na ngayon. Nalugi yata. Well, anyway, wala na tayong pakialam doon. Pakialam hanggang dito, nangingialam ako, no? Diyos ko, chismosa. At ang ganda nga talaga ng e-bus na to. Kasi tingnan ninyo, oh, nanuyot na yung dila ko. Dila tuloy labi ko dyan. Di ba? May padila pa ako. Paano? Ang lamig dyan sa loob ng bus na yan. Tsaka hindi siya nakakahilo. Tapos nandito na kami sa first bus stop namin. Sa may barangay Kamias to eh. Di ko lang ma, ano, matandaan kasi medyo tanga ako sa ano, direksyon. Kaya yung buhay ko, walang direksyon. Charing. Uy, fairness ha, ang smooth ng biyahe. At nandito na nga ako sa Quezon City Health Department para sa aking vaccine certificate. Oo, kasi kailangan ko yun sa TESDA. At kung bakit naghahanap pa ako ng vaccine certificate, eh may vaccine card naman ako, eh ayun po, awa ng Diyos na itapon ko po siya. Siya po yung binaliwala, tapos siya po yung hahanapin natin ngayon. Agoy! Binaliwala, tapos kakailanganin din pala. Hmm? Kaya wag niyo akong tutularan guys. Hanggat nasa inyo pa yung vaccine card ninyo, wag na wag ninyong itatapon dahil kakailanganin nyo yan. Maniwala kayo sa hindi. Ako, sabi ko di ko nakakailanganin to, pero eto, ayan, kinailangan ko siya. At pabalik na nga ako ng Cubao Ali Mall. So, ang bus stop talaga, ang antayan talaga ng libreng bus na to is dito sa may gate three. Ayan no, nakikita nyo yung bus na yan. Mga nakahilera sila dyan. Thank you nga pala kay Ate Seng kasi siya yung nagsuggest sa akin na sumakay na lang ako ng libreng bus kasi nagre-reklamo talaga ako kagabi. Sabi ko, ano ba yan? Pupunta pa ako City Hall. Ang sakit-sakit naman. Ganun ako, para akong tanga, di ba? Kasi nga, yung website para nga dun sa vaccine certificate na pwede mo makuha through online, wala na po siya. Hindi na mo na talaga ma-open yun, sabi ni Ate Cindy. So, no choice ako. Pupunta talaga ako ng City Hall doon mismo sa health department. Kaya uulitin ko yung vaccine card nyo, i-keep nyo lang, itago nyo lang, huwag kayong tumulad sa akin, paulit-ulit ako, huwag nyo akong tutularan dahil napakatanga ko sa part na tinapon ko siya, okay? Parang yung minamahal mo, pinakawalan mo, mahal mo pa pala, tanga. At ilang sandali na nga lang at tayo na po ay lalarga na. Pabalik po sa Ali Mall. Yes, tama po kayo, pabalik po ng Ali Mall. Sabi kanina ni ate, kasi hindi ko siya na-video, nahiya kasi ako mag-video sa kanya. Syempre, di naman ako sikat na vlogger. Ay, tare, vlogger. Vlogger! Eh, tinanong ko nga siya about nga dito sa bus na to, kung kailan siya uh, nagsimula. So, itong taon lang din na to, January. Tapos, meron din pala sila dun sa may North EDSA papunta. May dumadaan din na bus papunta doon. Tapos, hindi ko na alam kung ano yung mga direction eh. Basta yun yun. Tapos, sabi ni ate, meron pa daw sila na i, ano, i-improve. Basta may mga ganun pa siyang ano, explanation about nga dito sa e-bus na to.
So, ang ganda. Sana nga tuloy-tuloy na to kasi ang laki ng Quezon City, no? Ang laki talaga ng Quezon City. Para naman makakalibre talaga. Kasi ang laking bagay talaga para dun sa mga nagtitipid sa pamasahe. At syempre, doon talaga sa walang-wala rin, 'di ba? Kasi minsan umaabot tayo sa point na wala talaga tayong pamasahe, papuntang trabaho, papunta kung saan. Tsaka katulad nito, at tinatamad akong pumunta ng City Hall kasi nga sabi ko mamamasahe na naman ako, which is mabigat para sa akin. Pero ang gaan niya sa buhay kasi nga libre, 'di ba? At doon ka na mismo talaga ibababa sa City Hall or kung saan ka man bababa. Basta very convenient talaga. Kaya aliw na aliw ako kanina na nakasakay sa bus eh, kasi feeling ko nasa field trip ako. <laughs> Field trip. Ang sarap talaga kapag libre eh, no? Ang sarap talaga sa feeling. Huwag kayong ano at dinadama ko siya. De, ah, natutuwa lang ako kasi may ganito na tayo dito sa Pilipinas. O, diba? Dito sa Quezon City na napakalawak at napakalaki ng lugar natin na to. And sana tuloy-tuloy yung ganitong operation dito sa atin sa Quezon City. Kasi nga napakalaking bagay para sa mga tao dito sa atin. Lalo-lalo na sa mga senior citizen na nahihirapan ng mag-commute din. Napakababa lang kaya nito pag umakyat kayo. Napaka-friendly niya para sa mga senior citizen and P W Ds. Kaya sa mga katulad ko na hindi pa nakakaalam nito, ito pinapaalam ko na sa inyo. Kung pupunta po kayo ng City Hall, pumunta po muna kayo ng Ali Mall. Tas lakad na lang kayo papuntang C O D. Yung dating C O D, tas naging Save More, tas sa-, sarado na yun ngayon eh. Punta lang po kayo dun kasi dun po yung bus stop papuntang City Hall. O ito, nandito na nga kami sa Ali Mall. Dito pwede silang magbaba ng pasahero pero hindi nila kayo pasasakayin. Okay? Ibababa lang talaga kayo dito. Doon kayo sa C O D sasakay. Yun lang, share ko lang. Salamat! Shout out sa Quezon City. Woo!